Hello! Mabruk Eid Watani! Riyadh, Saudi Arabia! Celebration ng September 23, 2023, National Day ng Saudi Arabia. Mamaya, mayroong mga activities mamaya, presentation nila. Ang ganda yan sa labas. Woo! Ang ingay yan mamaya doon. Lahat ng mga sakyanan ay lalabas mamaya. Mamayang gabi yun. Magpatrolya na sila. Ang traffic kaya yun doon sa ano, sa labas mamaya. Sa karsada, lahat ay lalabas yan.
Yes!
Masaya kasi sila pag sinabing may celebration, masaya yan sila. Diba? Pasalamat din ako sa inyo. Ang Saudi, mabait din sila. Bye-bye!